Magandang magandang umaga po kaibigan. Ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa labas ako. Exercise tayo. Yan. Kayong mga may kapansanan, ha? Kahit anong kapansanan po ang dumating sa inyo, huwag lang kayong basta nakahiga. Kung pwede kayong lumabas, lumabas kayo. Para saan? Mag-exercise kayo. Lakad-lakad. Pasikat kayo ng araw. Vitamin D, bigay ng Diyos. Oh. May kapansanan din po ako. Stroke patient din po ako. Praise the Lord. Oh. Oh. Ah. Ito, kaya. Oh. Kaya. Oh, pabaligtad naman. Oh. Kaya ba? Oh. Oh, paikot ng kamay. Nagsasalubong sila, oh. Kaya nyo ito? Yan, oh. Nagsasalubong yung dalawa kong kamay. Exercise sa dila. Alam nyo ba yan? Walang malisya. Turo ng doktor. Labas mo yung dila mo. Oh. Lalo na kung na-stroke ka. Yan ang magandang para yung dila wag, wag umatras. Sabi ng doktor. Doktor ang nagsabi niyan. Huwag niyo pong lagyan ng malisya. Malis. Oh. Yung tuhod naman. Itong tuhod ko po ito. May punit na ito dito. Yan. May punit. Ito wala. Ito lang. Kaya napakahirap igalaw yung tuhod. Oh, ito. Yung may tama. Oh, galaw-galaw ng tuhod, oh. Oh. Kita niyo po. Oh. Oh.
Dahan-dahan lang. Baka mabigla. Ano po? Yan. Ay. Tinuturo ng doktor yan na kapag yung tuhod mo o yung mga joint mo, ginagalaw-galaw mo, ang sinasabi ng doktor, yung mga joint natin nagpo-produce ng langis para dumudulas. Oh. Pero lagi niyo pong uunahin muna ang Diyos. Una ang Diyos. Wala po tayong talo dyan. Ano man ang iyong kalagayan sa buhay, kaibigan, may sakit o wala, unahin po natin ang Diyos sa ating buhay. Tuwing umaga, pagkagising, pasalamat. Bago matulog sa gabi, magpasalamat. Hindi yung hingi ka nang hingi sa Diyos. Hindi. Alam naman Diyos sa kailangan mo eh. Unahin mo muna yung pasasalamat sa Kanya. Ano po? Oh, nakapag-exercise na tayo. Napag, nakasikat ng araw, oh. Nakapag-walking-walking na po ako sa labas. Kaya, ano man ang kapansanan mo, may pilay-pilay ka, kung kaya, lakad, exercise. Na-stroke ka, mas lalo kang mag-exercise para makabawi. O, yung exercise ng dila, sabi ng doktor, lalo na sa mga stroke, o, walang malisya. Sabi ng doktor, ito ang exercise sa dila. Yung kaya mong ilabas, igalaw-galaw mo. Amen? Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.